So ito na nga mga HubbyBees, andito pa rin sa bahay yung mga nag-overnight at gusto na nilang umuwi. Sabi namin, wag munang umuwi at mag-dinner na muna bago sila umalis. Kaya naman ito, busy na uli ako sa aking happy place sa aming kitchen para mag-prepare ng lumpiang Shanghai at saka chicken tinola. Para sa lumpiang Shanghai, gumamit lang ako ng meat grinder at naglagay ako ng mga apat na piraso ng sibuyas at saka dalawang pirasong carrots. And after magiling, inilagay ko na sa aking kalahating kilong pork giniling. Mas masarap ang lumpiang Shanghai kapag nilalagyan ng kinchay. Kaso kukunti na yung kinchay ko, kaya pinagkasya ko na lang yan. Nakakabango kasi talaga ng lumpiang Shanghai ang kinchay. And then nilagyan ko ng asin, tansya-tansya lang yung paglalagay ko. At hindi pala ako naglalagay ng paminta. Kung gusto nyo, okay din naman. Kanya-kanyang trip yan, diba? Char. And after that, naglagay naman ako ng dalawang pirasong itlog. Tapos minekos-mekos ko lang yan ng very very light. At maya-maya lang eto, ready na siya para balutin. Eto na, magbalot na tayo ng lumpiang Shanghai. Ayan, si Ate Rose nagtatanggal pa ng mga lumpia wrapper. So yan, gagamitin natin yung spring roll kasi yan ang gusto namin dahil siya ay mas maganda. Mas maganda ang texture tsaka mas malutong, di ba Ate Rose?
Opo.
Mas masarap siya. Dati kasi ginagamit namin yung sa palengke lang yung mga bilog-bilog. Pero mas maganda talaga itong spring roll na ano, na wrapper.
Ang ganda ng lasa.
Diba, Ate Rose? So yan, ganyan lang natin.
Opo, maganda.
And then, i-roll lang natin ng ganyan. Lagyan ng tubig dyan. And, ayan na. Meron tayong isang Shanghai. <laughs> At dahil malapit na mag-dinner, nag-prepare na kami ni Ate Rose ng mga ingredients para sa aming chicken tinola. Masarap naman kasi talaga may kapartner na sabaw ang lumpiang Shanghai, di ba? Kaya ito, nag-start na ako mag-isa ng bawang tapos sinunod ko naman ang luya. Ang gusto ko sa tinola, yung lasang-lasa yung luya kaya dinadamihan ko. And after that, sinunod ko naman ang sibuyas tapos ginisa ko lang ng very light. And then inilagay ko na ang isang buong manok na pinachop ko kay Ate Rose tapos sinangkutsa ko lang yan for a few minutes. And after a while, nagsiso naman ako ng pamintang durog, hindi yung buo ha, char. Tapos tinimplahan ko na rin yan ng konting patis. At sasangkutsahin uli natin for a few minutes hanggang sa maglabas na siya ng sarili niyang tubig at mantika. At eto na nga, nagtubig na yung ating manok tapos nilagyan ko ng hot water para sa sabaw. Tinimplahan ko lang ulit ng konting patis at saka paminta pa tapos pakukuluin ko lang yan. Tikman-tikman nyo na lang yung lasa ng sabaw para may adjust nyo ang lasa kung kinakailangan. Naglagay din pala ako ng tatlong pirasong siling haba. At habang niluluto ko ang tinola, eto nag-start na rin ako magprito ng lumpiang Shanghai. Binalikan ko yung aking chicken tinola at nung kumukulo na, naglagay naman ako ng papaya at saka ng sayote. Dapat papaya lang ilalagay ko kaso hinog na pala yung nabili ni Hubby David, nakakaloka. Kaya dinagdagan ko na lang ng sayote para medyo marami ang gulay. At pag nagtitinola pala ako, naglalagay ako ng sotanghon na mana ko yun sa nanay ko. At eto na nga, natapos na ang pagpiprito ng ating lumpiang Shanghai kaya nilagay ko na sa aming dining table. At sakto rin naluto na ang ating chicken tinola kaya nilagay ko na ang dahon ng sili tapos pinatay ko na yung apoy niyan. Naghain na kami ni Ate Rose at eto na, ready na kaming kumain kaya tinawag ko na ang aming mga bisita at si Hubby David para kumain ng dinner. Masaya talaga kami ni Hubby David every time na may bisita kami sa bahay. Napaka-meaningful ng pagstay ng mga bisita namin itong tatlong batang to. Ang dami naming na-share ng mga life experiences sa isa't isa at marami kaming natutunan.